Pannakabalin na adda ken ni Ama Adan, insali na kadatayo. Ngem haan tayo ammo dayta nga pannakabalin, agsipud ta awan ti nangpakaammo kadatayo. Sangapulo nga bilin, adda iti bagi tayo. Malaksid dun sa malaksid jay 24 na panakabalin. Sangapulo nga bilin, adda iti bagi tayo, panakabalin pay, panakabalin met lang dayjay. Anya dayjay na panakabalin iti Dios nga adda iti sangapulo nga bilin kadatayo? Isu nga induli na jay ngato. Tapno parehas-parehas tayo. Aglaplapusana nasagot iti Apo. Dayta nga sagot, haan na maibus dayta. No kalikaguman la ketdi. Nga maysa ka nga tumakder. Nga sika ket sika. Ket ti Dios ket ti Dios. Kumamang ka lang kaniana. Adu dagiti marikna iti bagi. Adu dagiti marikna iti bagi. Gapu iti liway tayo. Mabalin tayo met kumaol. Tatta kay adu dagiti makangngeg idi imbaga ni Ama kaniak, agdengngeg ka iti mensahe. Pagdengngegak, Ama, cellphone haan kadi, Ama, nga ti cellphone ket isu ti bagi. Kunak, haanko kalikaguman na gumatang cellphone idi. Haanko kalikaguman na gumatang ti cellphone. Ngem mayat met gayam daytoy social media ta uray jay sulinek nga diso. Madanon na. Uray sulinek nga diso nga haan mo ammo na kabagyan mon ti maammom nga kabagyan mo isuna. O, ti dakes na no ammo na nga adda ka ti sabali met nga diso. Ay na, Apo Diyos ko. <laughs> Kunam lang nagpidpidot kami ti kwarta jay pagyanamon. Kay isu nga, daydiay met ti pagdaksana. Kay mayat latta ta aginamo kayo ngarud. Kay nangnangruna tatta kay asideg ti birthday kon. Kay ti kunana daydiay aggapu ti Mindanao, siak kano ti makaammo ti pamasahe na. Ay, nako, Diyos ko, kuna. <laughs> Kinuna ket di kayat na ka makita kay, sige, insan, okay lang, kunak. Okay lang, basta la ketdi kay
umay ka.
Umay ka, kunak kaniana. No la ketdi umay ka, kunak. Pakaragsakak met na umay ka. Tatta kay ti suot na, daydiay kua kay, daydiay taraken, daydiay ubing ko. Nainahin na nga baboy ken awanan met ti gasat na, pati dagiti burias na. Ket daydiay saganak nga kua kay medyo aglanden. Kay kunak met kay mabalin ta met siguro kumita ti sabali. Ipakuam datan tapno kasta kay adda sukat daydiay inahin mo, kuna kaniana. Ta sayang met ti panagdakkel na dayta, kunak.
Ta uray no isu ti imbaga nga nakasagana, ket no adda ti kua para kenka dayta talaga kuna kaniana. Ket isu daydiay namnamaek ngarud dayta papang kunana. Wen, ti dakes na ket kua, di agbayad kaniak ket pabayadanka ngem bulodek met lang. Ay haan mo pay ganan kaniakon. <laughs> Amoy pay kaniak data kuartan ta bulodem met lang di apagigin ko lang di inalam alaem met lang di awan lang serbi na. Kayat ko met no daydiay insublim kaniak, agbayag met iti bulsa kuna kaniana. <laughs> Ta adu met dagiti paggastosak kuna kaniana. So tata intuldok na kita baba tatay, awan met ti pagkuetoy. Awan met ti nasayaat pagparadaan ka, umaya ko madiay tapno hanak maburing kaya mga no banggaen da dati lugan tayo ti tayo mo. Jogging ko. Okay, ito no alauna nga rod kuna kaniana. Ami pay amo ti dalan duin. <laughs> Ang ano kaslay di damo nga si marong karito tila sur ko ta. Tatata amo kon ti dirinitson. Pinayapayan nak dadi anak mo. Sige, madama ti kararag da ko na. Aguray nak lang ito ko na. So di aglipas si kararag mo na igatod ta kay madama ti ko kay ayusin mo na. So nga, daytoy nga sursuro, imbaga ni Ama impakamo na. Ta 934 years na inayawawan tayo. Ito'y nga lubong. 934 years. Idi inawat ni Ama daytoy nga sursuro, awan tinang pakamo nga ti tallo persona, langit, lupa ni Adan. Nga isuna dayta. Isuna ti nagkatawan tao, isuna ti aktibo nga nagpamilya ti rabaw ti daga. Ngarud tayo nga aktibo met na makaammo ken ni Ama Adan, ki namnamaen tayo, nga pamilya na tayo. Pamilya na tayo amin. Basol da no handa makipamilya kada tayo. Idinto ka kada Sabado Domingo iwaragawag tayo. Tapno kasta kay agkaykaysa ti maysa nga pamilya. Pamilya ti entero sa nga lubongan. Agkaykaysa daytoy. Ta uray anyaman nga lahim, puraw ka man, nangisit ka man, wenno katamtaman tingisit mo. Maymaysa tayo nga pamilya. Ngem ti kuna ni ina idi kanyak, adda tinangisit nga napudaw. Adda napudaw nga nangisit. Timbaga man ni ina kanyak idi, ti sampagita si Mampana. Ngunit ang minahal kong ilang-ilang, iilan lang ang nakakilala sa akin. O ganun din ang salita ni Ama Talusig.
Ang sampagita sumampa na. Dahil yun ang pinakaalam ni, paalam ni kwa, kunak met idi buybuya kita nga dua, to see is to believe. To see is to believe. Maraming milagro na ipakita sa kanya. Kaya kunak met na, oh, hanay, so magic. Sabi ko, magic. Pero last na pinakita sa akin, kung talagang maniwala ka, eh, sinampal ako ni Ama. Sinampal ako. 300 lang ang pera ko sa pitaka ko. Pag ibigay ko itong 100, 200 na lang maiwan. Sabi ko sa isip ko, eh ngayon, ilan itong pamasahean ko? 5. Pauwi ng Antagan.
Antagan.
Magkano plete sa
Bus.
Bicalto na Nambalan?
Hmm.
Jeep ah, eh.
Jeep.
Jeep pa noon.
Mm, jeep.
Pagkatapos bus, Nambalan to Tumauini.
Parang tuk-tuk ti jeep.
Tricycle, Tumauini to Antagan. Ay, kulang-kulang ang 500 o 600 sa 5. Eh, sabi ko, pag ibigay ko ito kay Ama, siguro dagdagan ni Ama. Sabi ko gano'n. Dili, dinukot ko ang pitaka ko. Dinukot ko ang pitaka ko. Nung dinukot ko ang pitaka ko, kinuha ko 100. Ma, para project tayo. Para project natin ito, sabi ko gano'n. Huwag na, sabi ni Ama sa akin. Bakit, Ama? Alam ko na kailangan ka ng pera. Sabi ni Ama. Eh, kung ayaw mo, Ama, di, huwag na. Pero hindi ko pinasok sa pitaka yung pera ko. Hinawakan ko lang.
Mm.
Nilingon ako ni Ama, bigla sampal yan. Lipak, sabi dito na <laughs> piskin ko talaga tama. Hindi ko na ano eh.
Namalayan.
Dahil noon, pag alam ko na mag-aksyon siya, Ama, salag ka agad. Salag ka agad. Ayaw, sabi ni Ama, ayaw. Pero noon talaga hindi ko na malayan, bigla lang. Diba? Dito sa pisngi ko talaga. Pero hindi ko naramdaman sakit. Noong nasampal ako, pinagtawanan ako noon, nakakita.
Oo. Hmm.
Eh, nung pinagtawanan ako, niyakap ko si Ama. Masalamat. Sabi ko, ba't ka nagpapasalamat? Dapat sana ikaw ang magagalit sa akin. Eh, ba't ka nagpasalamat? Eh, yun ang turo mo, Ma, eh. Pakumbaba. Sabi ko ano, dagdagan mo, Ma, yung pera ko. Hindi ako pakiringa magdagdag siya.
Sabi nga, siya magdagdag. Eh, kampante na ako doon sa sinabi ni Ama. Dahil si Ama, nakarepresent present sa atin na siya ang mag-guide sa atin. Eh ngayon, nung nasa labas na kami ng bakuran ng Promised Land, nilabas ko yun, kindi. Pinamigay ko lahat doon sa mga kasama ko. Pero dito sa bulsa ko na ito, yung mga wrappers doon sa umong, iniipon ko dito sa bulsa ko. Nilagay ko dito sa bulsa ko. Ang balak ko, paglabas ko ng gimungan, lagay ko sa basurahan. Pero hindi ko nagawa yon. Hindi ko nagawa hanggang naiuwi ko doon sa labas. Nung nasa labas na kami, inano ko yung mga kindi, kalahating supot yon, naibigay ko lahat yon, isa lang naiwan sa akin. Una, kinuping ko, niyupay ko yun, yung supot, eh, pasok ko dito sa kabilang bulsa. Sa kabilang bulsa, pasok ko. Ngayon, binalatan ko yung kindi ko. Nung binalatan ko yung kindi ko, hindi ko alam na yung kumpare ko pala pinagmasdan ako. Dahil gusto ko na yun may witness sa mga pinapakita niya sa akin. Dahil yung mga pinakita niya, walang witness eh. Walang witness. Nandun na yun, bunuto ni Ama yung pako na nakapako na kinalawang. Bubunutin kamay lang. Hindi gumagamit ng martilyo. Bakit nabubunot? Hipan lang niya pagkatapos ugain. Bubunutin na bubunot. Pagkatapos yung baluktot na pako doon sa kahoy, nabubunutin niya yun, nabubunot niya.
Uunatin.
Sabi ko, ay kakaiba ito, sabi ko, pero hindi pa rin. Hindi pa rin. To see is to believe.
Hindi pa rin, talaga hindi ka pa rin naniwala.
<laughs> Oo, hindi pa rin ako niwala. To see is to believe. Sabi ko gano'n. Eh, nung nangyari na yon, di talaga, ano ko sa pira. Dahil 300 lang ang pera ko sa pitaka ko. Paglabas namin dito sa Promised Land, dito sa Bukana, punta doon sa Nanambalan, 20, 25, 35 yata yung isa noon.
Mm.
Eh ngayon, ilan na lang maiwan doon sa 300 ko? 5 kami. Pagkatapos Tumauini to, Nanambalan to Tumauini, 35. 5 kami rin. Di wala na, ubos na.
Mm.
Noong natapos ako, kinain ko yung candy, pasok ko dito ang wrapper sa bulsa ko. Pagdukot ko ganun, ha? Sabi ko, ba't malalapad na ito? <laughs> Sabi ko na, nilabas ko.
Pera.
Oh, bagong-bagong pera, tag 100. Binilang ko yon. Binilang ko yon. Nung binilang ko, 1.5. Bakit 1.5?
Tatlo yun ah.
Oh, 1,500. Sabi ko, salamat Ama, at sinabi mo, I love you. I love you too. <laughs> Sabi ko gano'n. Eh ngayon, nung nabilang ko na, hinanap ko yung isang wrappers nga kapapasok lang. Binaligtad ko bulsa ko, pati dito sa kabila, binaligtad ko, wala. Binaliktad ko dito sa kabila, wala. Sabi ko gano'n. Eh ngayon, noon ano na, kalaunan, sabi ko, salamat Ama at na hindi mo ako pinahiya. Eh dahil ang isip ko doon, eh kapalan ko ng mukha ko, makikiusap ako doon sa konduktor na bababa ko ng Tumauini, ko, uutang ako kaagad ng pera doon, bigay ko sa kanya. Yung plate namin na 5. Eh, pero hindi pinahintulutan rin niya Ama para hindi rin ako mapahiya. Eh, binigyan ako. Eh, yun ang karanasan ko dito sa katuruan na ito.
Katuruan.
Marami pang karanasan. Marami pang karanasan. Sa atin, habang tayo na bubuhay, maraming trials na sinasabi. Hindi Panginoon nagbigay ng trials, no? Hindi tayo rin na nagbibigay sa trials sa ating katawan. Tayo rin. Sa walang pag-iingat natin sa katawan natin. Kaya nagkaroon tayo. Pero pag alam mo ang katotohanan, dagli lang yan. Click of minutes only. Sa akin, butas na ang bituka ko. Itong bakasyon kayo nito, itong fatty liver ko, ang laki ng bukol raw, kinakailangan na matanggal na. Sabi nga sa akin, eh, sa awa ng Diyos. Nung narating ako dito, eh, medyo humilom ba siya na huwag mo pabayaan. Lagi mo tuwing gabi, sabi ko. <laughs> Eh, wala na, umano na. At saka, nagkaroon ng postura ang katawan ko. Samantala noong kararating ko, sabi ko, ano ba talaga itsura ko nung dumating ako dito mga anak?
Payatot.
Ay, oh, palito ka.
Oh, medyo payat ka noon.
<laughs> Sabi nga sa akin.
Mahina. Oh,
Oh, palito ka.
tsaka medyo
Sabi ko, basta habang may buhay, huwag lang aalis ang buhay dahil ang buhay natin ang pinakamahalaga sa ating katawan, kasama ang katawan natin. Pag ito ay nawala, katawan natin at buhay, wala na. Wala nang pag-asa na bumalik ka. Ito na ang sinasabi nila, last judgment mo. Last judgment mo. Hindi ka na babalik. Sabi ganun. Ang sabi ng may nakanter ako na bata, ay hindi, lo, sabi sa akin, pag namatay ka, may isang buhay pa dun sa langit, nasaan ba ang langit?
Eh, turo niya sa taas, walang langit doon sa taas. Dahil doon sa taas, eh, pag ano yung kalawakan yan, paglampasan mo yung gravity yun, hihigupin ka doon, lampasan mo, maliligaw ka na doon, sabi ko gano'n.
Kalawakan. Wala na.
Ang gravity dito sa lupa at sa gravity dito sa taas, nag-ano yan.
Lilitaw ka na.
Mm.
Sabi ko gano'n. Kaya may limit yun, ano, sabi ko gano'n.
Kaya hindi makataas yung eroplano.
Oh. Ang langit ay dito sa ibabaw ng lupa. At ang trono niya dito sa ibabaw ng lupa. Ang katawan niya dito sa ibabaw ng lupa. Dahil yan ang una niyang ginawa. Ngunit ang mga tao, molded than his image of his maker. Gumawa sila ng kanilang sariling gawain. Kinabaliwala nila ang kanilang ama dito sa ibabaw ng lupa. Ang akala nila noon, sila ay makapangyarihan na. Dahil ako rin noon, bata pa ako, malakas din ang gabay ko. Pag sinabi kong ganon, matutupad yan. Pagkaaway kita, may mangyari sa'yo. Sigurado, may mangyari sa'yo.
Hmm, talaga.
O, may mangyari talaga sa'yo.
Hmm.
Sasakyan, pag pinagtawanan ako na pinara ko yung sasakyan, pinagtawanan ako. Sabi ko, bagsak ka dyan. Mamaya bagsak yan. Pero mo lakas na yun.
Hmm.
Pero nung na-surrender ko na doon sa promise lang katawan ko, hindi ko na ginamit.
Mm.
Hindi ko na ginamit.
Kapangyarihan 'yan.
Dahil yung kapangyarihan ninyo, hindi ko alam kung saan ang galing.
Hmm.
Hindi ko alam kung saan galing. Dahil ang reincarnation ko sa pagkaalam ko, 1818, reincarnation ko. Nakaano doon, naging security siya ng mayaman na tao. Kaya naging security din ako. So, naging security din ako. Kalain mo, walang pinag-aralan, maging security. Oh. Ito ang patunay na tayo ang gumagalaw dito sa ibabaw ng mundo. Noon, marami akong religion na ano, katulad dyan sa mga binabasa na yan. Ay, kung sabihin lang sa binabasa dyan, hasa ko dyan sa binabasa dyan. Pag may makounter ako, sabi nila, sila para napili sa langit. Sabi ko, kawawa na sa langit dahil pagdating ng takdang panahon, ang langit ay mapunit-punit. At ang lupa parang
Planado na siya.
ano ng
Planado na siya.
yung tubig na gumugulong. Eh, saan kayo babagsak? Di sa lupa. Eh, paano kung wala ng lupa? Di, ano na kayo ng tubig? Sabi ko nga. At ito pa pala, Isa lang ang nanggaling sa lupa, si Ina Eva lang. Si Adan ay nanggaling sa kanyang kapangyarihan.
Oo. Sa liwanag.
Sa kanyang kapangyarihan. Dahil ang tanong ko noon, saan nanggaling ang salita? Ang salita ay nanggaling sa kanyang kapangyarihan. Nang lalangin ng Diyos ang langit at lupa at si Adan, saan siya? Sa kanyang kapangyarihan. Nasa kanyang kapangyarihan pa rin siya.
Order
May ina at ama si Adan, sabi nila sa Promised Land.
Ha?
Si Adan daw ay may ama at ina. Sabi sa Promised Land. Yun yung pinafight po nila eh.
Oh, yung ano, sinasabi nila.
Wala. Siya ang nagpamilya sa atin.
Oo nga.
Siya ang nagpamilya sa atin. Noong tanong ni Ama noon, bakit dumami ang tao dito sa ibabaw ng lupa?
Ang tao.
Unang sagot noon, dahil sa gatas.
Hmm.
Gatas. Kahit may gatas ka, kung walang paggatasan, mabubuo ba?
<laughs> Tama. Hindi.
Hindi.
Bo.
Eh ngayon, sumunod na punta ko, tanong na naman, bakit dumami ang tao sa entero mundo? Ay, maraming active dahil napakinggan na nila. Galing sa gatas. Ay, hindi, sabi niya ma. Hindi. Galing sa kuryente, positive, negative.
Hmm.
Oh, positive, negative.
Positive.
Sino ang negative? Sino ang positive?
Kahit lalaki.
Babae lalaki.
Babae at lalaki. Oh, dahil kahit may gatas ka, kung wala ka paggatasan, hindi mabuo na tao yan. Pero may paggatasan ka talaga. Kaya ang tao, umuna na ipanganak sa dilim, pagkatapos ipinanganak sa liwanag.
Hmm.
Tayong lahat na tao, dito sa ibabaw ng mundo na gumagalaw, galing tayo sa tubig. Tubig. Ano yan tubig na yan? Dalawang pag-ibig ng ating mga magulang. Oh. Kung wala sila, wala tayo. Kaya pasalamat tayo sa magulang tayo. Kahit ano man itsura nila, kung ano man ang ano nila, walang kabuhayan, pasalamat pa rin tayo dahil inilabas tayo dito sa ibabaw ng mundo. Kung hindi naman tayo pwede na lalabas sa puno ng niyog. Hindi naman tayo pwede nga lalabas sa puno ng kawayan. Kundi di tayo, lalabas tayo sa pintuan ng ating ina.
Papasok tayo.
Oh.
Lalabas tayo sa pintuan ng ating ina. Eh ngayon, dahil sa matatalinong tao, talaga tuklasin nila. Tuklasin nila. Tuklasin nila lahat, lahat na dito sa ano.
Saan nanggaling tao?
Pero pagdating ng panahon, malalaman nila kung sino si Ama Adan. Si Ama Adan ang pag-asa natin dito sa ibabaw ng mundo. Sapagkat siya ang ating pinagmulan, pinagmulan ng ating buhay.
Pinagmulan.
Tayong lahat, kung tayo ay maka-reach sa goal target. Dahil sabi nila, alam ko na ang daan patungo sa Promised Land. Alam ko na ang daan patungo sa Motherland. Eh, papaano pa kung hindi na makagalaw ang katawan na lumakad?
Wala na.
Alam pa ba niya ang daan?
Wala na.
Kahit isang dangkal ang lapit.
Wala na. Oh. Malapit man, malayo din. Malayo man, malapit din. Kung gusto mo eh, raratingin.
Pilit ko rin mararating.
Nandito na lang ako. Maraming salamat sa pakikinig ninyo mga kapatid ko. Sana ipagbigyan ako ng itong boses ko. Dagdagan ko na lang ng awit.